Magandang araw po sa inyo lahat. Purihin natin ang Diyos na buhay, sumaatin ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ito po yung ating topic ngayon, Born Again. Dito po ko kinuha sa isang mga nagko-komento sa atin, ano? At ililinaw po natin ito sa kanya, sa lahat na rin po do sa mga hindi nakakaunawa sa salitang born again. At basahin po natin mula po ito kay Jesly. Ano? Kaibigan Jesly, paglilinaw lang po ha. Huwag po kayong magkakaroon ng pagtatampo o galit sa akin kasi nga po, hindi makakabuti ito sa atin kung magkakaroon tayo ng galit kasi mas maganda tayo nagbibigay ng paliwanagan sa pamagitan po ng salita ni Kristo na mababasa po natin sa kasulatan. Okay? So ngayon, babasahin ko po ang komento ninyo. Sabi po ninyo dito sa mga talata na ibinigay po ninyo, Juan tres, tres hanggang singko, no? Na uh, pagkahulugan po ninyo ay two kinds of baptism. Ibig sabihin, patungkol ba ito sa bautismo? <laughs> Ano, itong John three, three hanggang five. So, ilininaw ko po sa iyo maya-maya. Kasi sinabi mo dito, yung bautismo ay sa tubig at sa espiritu. Tapos, para ma-born again tayo. O ikaw lang, mabo-born again ka sa pamagitan ng aral ni Kristo yan. Hindi po sa bigay po ninyong example na ganito. Ex- ang binigay ninyong example ay in biodata fill out. Di ba ang biodata, doon po nga isinusulat ninyo ang mga information ng isang tao. Halimbawa ikaw, ano, anong pangalan mo, saan ang address mo, contacts, di ba? Kung anong bigat mo, lahat ng mga bagay na pang personal mo. Ganun po ba ang ibig sabihin ng two kinds of baptism na sinasabi mo, iyan ang born again? So, hindi po ganan. So, ganito po yan. Babasahin natin yung John three three. Ating unawain po ang mga bagay nito. No? Basahin po natin. Sinasabi po dito, sumagot si Jesus sa kanya'y sinabi, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Tuloy pa natin, no? Sabi pa dito, sinabi sa kanya ni Nicodemo. Sino po yung nagsasalitang Nicodemo ito? Ito po yung isang Pariseo. Sabi kay Jesus, paanong maipapanganak ang tao kung siya'y matanda na? Makakapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig at ng espiritu ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng langit. Ibig sabihin po ba dito sa talatang ito, Pag ipinanganak ka raw saan? Sa tubig at espiritu. Parang ang example po ninyo ay fill out the biodata. <laughs> Hindi po ganun, ano? Hindi po para uh, yan ang maging example. So ganito po ang example dito sa ating babasahin. Ano ho? So balikan po natin yung verse three. Sinasabi po dito, no, ganito po para mabigyan po natin ng linaw. Hindi po sa paraan ng bautismo yung sinasabi yung ilulubog sa tubig, di ba? Di ba pag ahon ay parang si Kristo, binautismuhan, umahon sa tubig, bumaba yung Banal na Espiritu. Ganun po ba? Kasi ito ang lumalabas po sa inyong komento eh. Wa- baptism, water and spirit. Ganun po ba? So hindi po ganun. Ganito po yan. Ating liniwanagin sa talatang ito nating binasa. Ulitin ko po. Ano? Basahin natin sa ibang salin. Sabi sa isang salin, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi ipinanganak na muli. Kaya nga ang sagot ni Nicodemo, paano yun? Papasok ba uli sa kanyang sinapupunan ng kanyang ina para ipanganak na uli? So hindi po ganun. So ganito ang paliwanag ni Kristo. Puntahan natin yung one trese ng Juan. Na mga ipinanganak na hindi sa dugo, ni hindi sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. So ganito po yan. Hindi raw sa pamagitan ng physical. Di ba? Katulad natin, physical. May laman, may dugo. Hindi sa kagustuhan ng tao. Ibig sabihin, mayroong procreation na naganap uli. Hindi po ganun. Basahin natin sa ibang salin. Sinasabi naman dito sa isang salin para maging malinaw. Ano? Naging anak sila ng Diyos hindi sa pamagitan ng physical. O malinaw po, hindi sa pamagitan ng physical natin. Hindi po sa literal. Sabi po dito, na pagkasilang o dahil sa kagustuhan ng tao. Kaya hindi po pwedeng magkaroon uli ng procreation para isilang kang muli. Hindi po daw ganon, kundi dahil sa kalooban ng Diyos. Yun ang ating uunawain naman. Ano yung kalooban ng Diyos? Hindi raw sa pamagitan daw ng physical o ng kagustuhan ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Yun ang ating aalamin. Kasi ang unawa po ninyo ay biodata. People out. Ano ho? Hindi po ganon. Kaya natatawa naman po ako sa inyo. Bakit naman ito ang ginawa mong example? Magbibigay, ibibigay mo lang information mo at ilalatag mo doon sa biodata. Sino ba nagturo sa inyo niyan? Maaring yung nagturo ho sa inyo hindi nakakaunawa. Kaya dito, unawain natin. Balikan po natin itong talatang ito. Ano? Kaya malalaman natin ang kalooban ng Diyos, ng Dios Ama, sa pamagitan din ng kanyang anak na si Hesus Kristo. Ito po ang sabi niya. Sabi po ni Kristo, Juan four thirty-four.
Sinabi ni Jesus sa kanila, ang pagkain ko ay ang pagsunod sa kalooban ng nagsugo sa akin at ang pagtupad sa kanyang ipinapagawa. So, dalawang bagay. Pagsunod at pagtupad sa kanyang ipinapagawa. Yun ang kalooban ng Ama. Malinaw po ba? Yung mga binabasa natin, hindi pala nyo naunawa, nagkakaroon kayo ng sarili ninyong uh, interpretasyon o sariling unawa, sariling example. Ang ating ibinibigay na example, binabasa natin sa kasulatan at si Kristo ang nagpapaliwanag, binabasa natin. Ano ho, balikan natin ito. Ano pa yung kalooban ng Ama na makita natin? Ay di tingnan din natin dito sa sulat pa rin ni Juan sais forty. Sapagkat kalooban ng aking Ama. O, tandaan po ninyo kasi high supreme na po yung Ama eh. Doon natin makikita yung mismong kalooban ng Ama. Ano yon? Na ang lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Napakaganda, di ba? Napakaganda yung ganito ang mapakinggan natin. Naiintindihan natin na yung palang kalooban ng Ama, kung tayo kikilala sa kanyang anak at sumasampalataya, tanda mo, hindi lang sumasampalataya. Nakita natin ang pagsunod at pagtupad. Kailangan natin yun. Ibig sabihin, may kalakip bang gawa? O, yun po. Kasi tutuparin mo eh. Susunod ka, di ba? Eh, yung iba nagtuturo, sumampalataya lamang, ligtas na. Hindi po sa ganun. Kasi dito sinasabi, magkakaroon talaga ikaw ng buhay na walang hanggan at bubuhayin kang muli sa huling araw. Kaya nakabase sa iyong mga gawa. Sa huling araw, doon mo malalaman kung tama ba yung ginagawa o mali. Kaya nga po, dito sa inyo pong ibinibigay na mga talata, ang inyong pagkaunawa ay dalawang klase ng bautismo. Hindi po ganun. Parang sinasabi nyo, parang ganito ulit, no? Nilulubog, iaahon. Di ba? Na kung saan yung espiritu bababa, parang si Kristo, inilubog, umahon, kasi gano'n na nangyari kay Kristo nung siya nagpabautismo kay Juan. Na lumubog sa tubig at ang pag-ahon, bumaba ang Espiritu Santo. Ganun po ba? So hindi ganun. Kaya nilinaw natin na yung sinasabi doon, kapanganakang espiritual. Ano yung kapanganakang espiritual? Sumunod sa kalooban ng Ama. Tumupad sa kanyang ipinapagawa. So yun ang ibig sabihin, hindi po para tayo ay para ma-born again, mag-i-example ng uh, o karang biodata, pipil upan mo, ganun ba? <laughs> Oh, hindi po ganun. So ituloy natin ito, no? May ganito pa tayo makikita sa mga kasulatan para maintindihan natin ang kapanganakang espiritual. Sabi po dito sa unang Pedro four two, hindi na siya sumusunod sa masama niyang ugali, kundi sumusunod na siya sa kalooban ng Diyos. So malinaw po, pag ikaw ay naipanganak, yung dati mong ginagawa na masama, masamang pag-ugali, Hindi mo na yung sinusunod. Ang sinusunod mo, yung kalooban ng Ama. Ano ba yung pinapagawa ng Ama? Gumawa ng mabuti. Maging banal ka. Di ba? Maging matuwid ka. Yun ang kalooban ng Ama na dapat natin gawin. Tuloy natin nga sa tres. Ano pa sabi dito? Kaya huwag na ninyong gawin ang mga ginagawa ninyo noon. Yung dati, pagkatao mo. Kaya sinasabing kapanganakang muli, meron ka ng bagong pagkatao. Kaya sinasabi dito, huwag mo nang gagawin yung dati mong ginagawa. Yun ang kahulugan po dito. You must be born again. Hindi po para bautismo na ilubog. Ang kahulugan po niyan, ayan. Gagawin natin kung ano yung kalooban ng Ama. Na yung dati mong ginagawang masama, hindi mo na gagawin. Kasi yung kalooban ng Ama ang gagawin mo. Maging matuwid ka, maging, mana- maging banal ka, maging mabuti ka. Sabi pa dito, ang mga bagay na gustong gawin ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos, kasi yung mga hindi kumikilala sa Diyos, gumagawa pa rin ng kasamaan. So, ibig sabihin, hindi pa sila naboborn again, hindi pa sila naipapanganak na muli. Ibig sabihin, kapanganakang muli, wala pa sila sa kalooban ng Ama kasi hindi nila sinusunod. Yun ang ibig sabihin. Hindi na fill out. Ano yung biodata? Kaya naman siguro, lahat ngayon ng born again, yun, nag-fill up ng biodata. Ay, hindi po ganun. Nasa uh, isang bagay ka pa rin na wala sa pagkakilala sa Diyos. Kaya sinasabi pa dito, puno ng kahalayan ang buhay ninyo noon. O, di ba? Yung buhay mo noon, yun ang dati mong pagkatao. Nung ika'y pinanganak na muli, o, di ba? Eh, hindi na yan ang sinusunod mo. O, tingnan mo pa, sabi pa dito, puno ng kahalayan ang buhay ninyo noon. O, di ba? Yung dati mong pagkatao. O, ano pa? At sinusunod ninyo ang nasa ng inyong laman. Palagi kayong nagtitipon-tipon para mag-inuman. Yan. O, yan ang mga example. Hindi po biodata. <laughs> Hindi po biodata ang i-example. Ang example po, kapag ikaw'y naturuan ni Kristo, magbabago ka. Kasi ang dati mong kalalagayan, iyan. Ang buhay mo noon ay ano? Yan, nagtitipon-tipon para mag-inuman at gumagawa ng mga bagay na kahiyahiya. At sa pagsamba ninyo sa inyong mga Diyos-Diyosan, kung ano-ano ang pang masasamang bagay ang ginagawa ninyo. O di ba? Nakakahiya yung mga bagay niyan. So, yun ang dati mong pagkatao. Kapag ikaw ay na kay Kristo na, yan nga, naipanganak ka na, sabi ni Kristo, you must be born again. Eh, pag na-born again ka na, ito na ang bago mong pagkatao. Pero nagtataka ngayon sa inyo ang mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Kasi kumikilala ka eh.
Yung mga hindi kumikilala, magtataka sa inyo. Anong sabi? Ang mga taong hindi kumikilala sa Diyos kung bakit hindi na kayo nakikisama sa magulo at maluho nilang pamumuhay, kaya nagsasalita sila ng masama sa inyo. O yun ang mga hindi pa naboborn again. Nasa dati pang pamumuhay na masama. Ngayong ikaw ay na-born again, you must be born again. Ibig sabihin, sumusunod ka na sa kalooban ng Ama. Gumagawa ka ng katwiran. Hindi po para magkaroon ka ng fill out ng biodata para ma-born again. Hindi po ganoon ang example. Ang example, lalayo ka sa dati mong pagkataong masama na sumama ng sumama. So malinaw po ba? <laughs> Yan ang dapat nating malaman mga kapatid, ano? Ayan ho, at gusto kong ituloy pa ito sa verse five. Ngunit mananagot sila sa Diyos. Yun ang, yun ang good news sa mga nakakilala na. Pero doon sa mga hindi pa nakakilala, sumusunod sa kalooban ng Ama, ito daw. Ngunit mananagot sila sa Diyos sa ginagawa nila. Dahil hahatulan ng Diyos ang lahat ng tao, buhay man o patay. Yan, di ba? Kaya pag namatay ka sa iyong kasalanan at buhay ka pa sa pagdating ni Kristo, gumagawa pa rin ng kasalanan, mananagot ka sa Diyos. Okay? So ito pa, para maging malinaw pa ho sa atin, sa mga sulat pa rin ni Pedro sa unang Pedro one twenty-three, yamang ipinanganak kayong muli, yon. Kung naipanganak ka ng muli, ibig sabihin, hindi ka na namumuhay ng dati mong pagkatao. Kung ikaw ngayon ay pinanganak ng muli, sabi dito, hindi na binhing nasisira kundi sa walang kasiraan, sa pamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. So, ibig sabihin, naaralan ka. Kaya umalis ka doon sa dati mong pagkatao. Kaya yung sinasabing you must be, you must be born again, nagkaroon ka ng bagong pagkatao. Naging mabuti ka. Kaya ikaw ay papangakuan na bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kasi ang gusto ho kasi ng Diyos, yung ating pagkatao na, sum- na masama, gustong maibalik sa dating mabuti. Yan ang layunin po ng sinasabi mong uh, you must be born again. Maipanganak ka, magkaroon ka ng, maibalik sa iyo yung dating pagkataong mabuti, banal, matuwid sa harapan ng Diyos. Di ba si Eva at Adan nagkaroon ng pagsuway? Naging masama sila kasi ang pinakinggan ay si Satanas, yung ahas na tinutukoy doon. Ano ho? Kaya dito, pinapakita naman ng Diyos para tayo ay magkaroon po ng mabuting pagkatao. O tuloy pa natin ang pag-aaral para malaman mo, no? Hindi yung bautismo na ilulubog para ma-born again ka. O ito pa, pag-aralan din natin ito, no?
Uh, sa thirty, sa unang Juan three nine, para maging malinaw ito, no? Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi na nagkakasala. Kaya yung dati mong ginagawang masama, hindi mo na gagawin kasi na-born again ka na nga. Hindi ka na nagkakasala. Ang napansin ko sa mga born again, born again ang tawag sa kanila, ho, anong relihiyon mo? Born again. Ay, na, ang dami pa rin naninigarilyo. Laging lasing. Naroon pa rin sa mga bagay na maluluho. Sumasamba pa rin sa mga Diyos-Diyusan. Eh, sinasabi nilang sila born again. Hindi ho ganun, hindi sa salita mo, kundi iyong pinapagawa ng Ama, yun ang susundin natin. Yun ang sinasabing born again. Papaano ba maging born again? Why we must be born again? Kailangan talaga natin aralin muna ang salita ni Kristo nang sa ganon matupad natin ang pinapagawa ng Ama. Malinaw po ba? So ito pa, basahin din natin ito. Sa unang Pedro one tres, purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Kristo. O, di ba? Napakaganda ng plano na mag-ama. Na ayon sa kanyang malaking awa ay ipinanganak na muli tayo. O, di ba? Paano tayo kinaawa ng Diyos? Kasi pinakita yung pag-ibig ng Diyos. Kaya nagkakaroon tayo ng pagpupuri sa Dios Ama at kay Kristo dahil sa kanyang malaking awa. Kaya nga si Kristo ay namatay sa iyo eh. Nabubo ang kanyang dugo, napako siya sa krus para sa kasalanan mo. O ito pa, tuloy natin. Sabi dito, na ayon sa kanyang malaking awa ay ipinanganak na muli tayo sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Hesukristo sa mga patay. Yun po ang dahilan. Kaya namatay si Kristo at nabuhay na muli dahil sumampalataya ka at sumunod sa kalooban ng Ama, yan ang pag-asa natin. Nabibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Yan ang sinasabing born again. Hindi yung ipipil upan mo yung biodata. Di ba? Hindi po ganyan. Ano yun? Mag-a-apply ka ng trabaho? <laughs> Mag-a-apply ka ng trabaho kasi ginagamit yung biodata para mag-apply ka ng trabaho. O, balikan natin itong talatang ito. Nakakatawa po ang inyong mga example. Ganyan po mag-aral. So, ituloy pa natin sa verse four. Sa isang manang di nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. O, di ba? Makakapasok ka ng kaharian ng langit. O, balikan natin ang talatang yun, ha? Kasi sabi dito, no? O, balikan natin itong talata yung binigay mo. Kasi yung binigay mong talata. Hindi ko na itutuloy pa yung mga iba pang mga mahabang discussion to. Nilinaw ko lang po yung John three three five. Kasabi po ninyo, two, kind, two kinds of baptism, hindi naman pala eh. O di ba? O kaya sabi dito, hindi ka makakakita ng kaharian ng langit. Hindi ka makakapasok ng langit.
Pag ikaw ay nasa ma- masamang pamumuhay. O, balikan natin yung talatang yun, no? Kaya sabi dito, yung ipapamana sa iyo, yung hindi kukupas, inilaan ito doon sa langit para sa atin na susunod sa aral at turo ni Kristo at sumusunod sa kalooban ng Dios Ama. Kung ano yung pinapagawa, yun ang ating susundin at gagawin. Hindi mag-fill out ng biodata. <laughs> Yeah? Hindi pang insulto yan, ha, kaibigan. Kasi nililinaw ko kasi parang ganyan ang inyong pinapakita sa mga tao. Eh kung ako'y maniniwala sa iyo, ay makikipill up na rin pala ako para ako'y maligtas. Hindi po ganun. Kundi ito pa ha, ilinaw ko pa ito sa iyo. Santiago one eighteen. Sa kanyang sariling kalooban ay kanya tayong ipinanganak sa pamagitan ng salita. Na ipapanganak pala tayo sa pamagitan ng salita ng katotohanan, yung narinig mong aral. Doon ka pala maipapanganak upang tayo maging isang uri ng mga pangunahing bunga ng kanyang mga nilalang. O di ba malinaw? Basahin nga natin sa ibang salin. Ayon sa kanyang kalooban, ginawa niya tayong mga anak niya sa pamagitan ng pagkakilala natin sa katotohanan upang maging higit tayo sa lahat ng nilikha niya. O di ba? Napakaganda ng pangako. At ito ang sabi ni Kristo sa iyo. Sana maintindihan mo itong pagtatapos ng video ito. Maunawaan mo, hindi po sa pagpipill out ng biodata, kundi ito sabi ni Kristo sa Juan four fourteen, datapwat ang sinumang uminom ng tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit ang tubig na nasa kanya'y aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan. Yung pala, hindi pala bautismo. E mali pala ang inyong pagkaunawa sa tubig, ilulubog, ibabautismo. Ang pangako ng Diyos, ang tubig na ibibigay ay buhay na walang hanggan. Yan po yung salitang tubig. Malinaw po ba? Sana maaralan talaga kayo ni, uh, ng ating Panginoon Kristo sa aral at turo niya. Nang sa gulo, hindi tayo magkamali ng pangunawa. Nagbibigay po kayo ng halimbawa ay mali-mali, eh, saan kayo pupulutin? Di ba? Kung tayo po ay sumusunod sa aral ni Kristo, yan po ang dapat nating makita. So ngayon, summarize na po natin. Dito po sa inyong talata na ibinigay sa Juan three tres hanggang singko, para maipanganak tayo, ibig sabihin, lalayo na tayo dito sa dati nating kalalagayan. Lumipat tayo dito. Paano tayo makakalipat sa panibagong buhay na ipanganak ang muli? Kailangan mo makinig ng aral ni Kristo.
Parang sa ganun, makita mo yung kalooban ng Ama. Ano yung kalooban ng Ama? Sumunod sa kanyang ipinapagawa at tumupad. Yun po ang layunin dito sa Juan three five. Hindi po yung bautismo na sinasabi po ninyo. Okay na po ba yun? Sana kung kayo nakaunawa, please like and subscribe to our channel. Salamat po kung kayo nakaunawa. Sana uh, makakuha ko ng magandang komento sa inyo o kahit anong komento. Ano ang masasabi po ninyo dito sa salitang born again? Ito ba ay sinasalita ba? Ito ba isang relihiyon? O itong unawa natin na kung saan ay sumunod sa kalooban ng Ama, tumupad sa kanyang ipinapagawa? Yun po ang born again. Lalayo ka sa dati mong pamumuhay na ipanganak kang muli. At ngayon, dahil anak ka na ng Diyos, tumutupad ka na, sumusunod ka sa mga aral at turo, kung ano yung pinapagawa, kung ano yung kalooban ng Ama, siya natin gawin. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo. Hanggang sa muli po. Amen.